Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito ibabahagi ko na sa inyo itong naging problema ng ating kotse ng Lancer Pizzapie. So ang problema nito, hindi siya mabuksan. Bigla na lang siyang hindi mabuksan mula dun sa labas at saka kahit dun sa loob. So itong isa medyo maganito din. Ayan, kailangan pang dalawang hila bago mabuksan. Pero okay pa, bubuksan naman. So ang problema nito, hindi siya talaga mabuksan. Ayan. Kahit doon sa loob. So ang ginawa ko, tinanggal ko na yung kanyang nandito. Baka kasi hindi lang nasagad yung lock. Pero talaga hindi mabuksan kahit dito. Walang kagat. Duda ko baka yung lock niya ang hindi maayos na natutulak. So hindi talaga mabuksan. Problema to. Ang hirap naman pagka mamimili ka ng pinto kung saan ka lang magbubukas. So ang ginawa natin, ito, pilit nating tinanggal yung siding. So niluwagan ko na rin tong ano niya dito, baka mauuga ko, pero hindi rin talaga. So ito na yung ating naging pansamantalang solusyon. So binaklas natin yung sa sidings niya dito. Tapos itong yung kanyang sidings, pilit natin tinuklap. Ayan. Subukan kong tuklapin dito at dukutin doon. Ayan, dudukutin natin dito. Makita, sana maabot ang kanyang lock para mabuksan. Ayan. So ito yung kanyang, di makita sa camera. Ayan. Kanyang mechanism. Sobrang dilim lang. Subukan natin kulbitin.
Ayun. Buksan na natin. Daan natin sa dukot. Yan. Salamat. So, susubukan natin baklasin. Tingnan natin yung nandun sa loob niya. Kung alin yung hindi naglalapat na maayos. So, ito naman yung kanyang naging problema mga kauto yan. Hindi mabuksan dito sa labas. Pero nabubuksan natin dito sa loob. Ayan. Bakit kaya? So, babaklasin natin to. Tingnan natin kung anong problema nito. So, ito mga kauto, ayos na. Yan, nabubuksan na natin dito sa labas. Yan. Yan. Bubuksan na natin dito sa labas. Tsaka dito sa loob. Kinabit natin para kita natin kung mabubuksan o hindi. Ayan. Ayos na. Kaya nilock. Unlock. Ayan. Pag nilock. So, hindi mabuksan. Unlock. Ayan, ayos na. So, ang ginawa natin dito, yung ating sabitang ito, itaga, ayan. Medyo madilim. Ito. May nakalagay din sa ating kawit. Makita, ayan. Ito yung humihigit dun sa labas. Hindi na magkasya yung camera eh. Ito. Madilim eh. Ayan. Ayan. Yung sa atin, may nakalagay na ganito. Ayan. Kasi loob na itong sumasabit. May nakalagay na ganito. Para mabuksan dun sa labas. So natanggal ko siya kanina, kaya pala hindi mabuksan. So ayos na. Ikakabit na lang natin to. So nasira pa natin yung sabit na ng ating sidings. So okay na. So baka maka-encounter kayo ng ganitong problema. Naglock yung ating pinto. Hindi natin mabuksan sa loob at saka dun sa labas. So baka makatulong sa inyo itong video ito. So ang ginawa natin, binaklas natin yung sidings. Tapos binaklas natin itong nandito sidings para madukot natin, para mabuksan. Problemado ako kanina talaga kasi hindi natin mabuksan. Ang hirap naman. Sinubukan na natin kalasin dito, talaga hindi pa rin. Kailangan talagang doon sa ano, sa loob para matanggal yung lock. Mabuksan natin. So ayos na to. Kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga DIY tungkol sa ating mga auto. Ayun, salamat.